Hello everyone! Kumusta? Bakit ang init dito? Walang aircon? Hindi kami pwedeng sumali dito kung mainit. So, nandito na yung mga contestants natin. So, yung mananalo dito sa pageant, magkakaroon ng corona. Coronang shape na ring. Eto, kaya good luck, girls. At makakakuha ng one thousand dollars. Wow! Gusto ko ng one thousand dollars. Bibili kami ng bagong dress namin. Guys, iboto niyo ako, please. Pwede ba umpisahan na natin? Gusto na namin umalis dito, ang init. Girls, parang natutunaw na yung foundation ko.
Okay girls, ipakita nyo sa akin gaano kayo katalino.
So, eto na yung first question. Saan ang biggest water shortage sa planet? Answer. Sa Africa! Alam namin yon. Nakalimutan lang namin yung pangalan. Okay, next question. Frogs, relax.
Pwede ba ako magtanong? Ah, Bunnies, makikipagbalikan pa ba kayo sa mga basketball players?
Hindi namin sasagutin yan. What a stupid question. Okay, next question. What con- Sinong nandyan?
Ah, ikaw yung boss dito, ha? Hello, pretty girl. Pwede balik mo na yung susi. Kay Dima yan eh. Sa kotse niya yan.
Guys, tumabi kayo dyan. Itong susi, susi ito ng kotse ko.
Anong susi ng kotse mo? Sa kotse ko yan. Bigay ng parents ko sa akin yan. Balik mo sa akin yan.
Pare, pare, easy lang. Babae yung kausap mo. Hi, anong pangalan mo?
Zalina, ikaw, anong pangalan mo?
Pare, anong ginagawa mo? Nandito tayo para kunin yung kotse. Anong ginagawa mo?
Pare, easy lang. Ako pala si Kev. Oh my God, what's happening here?
Zakat, mukhang titigilan ka na ng ate ko.
Nice to meet you, Kev. Ano kasing gusto nyo?
Ibalik mo na yung susi ng kotse ko. Kev, ano pang hinihintay mo? Kunin mo na, bilis.
Hindi pwede. Pero Chubby, pwede tayo mag-drive. Call me. Boys, buksan niyo yung air condition. Itodo niyo ang init. Muntik na kaming mabuko. Huwag nga kayong maingay dyan. Hindi niyo ba nakikita? In love ako ngayon.
Bakit nakadress kayo? Saan kayo galing?
Kitty, akala ko di ka na dadating eh.
Dumating naman kami. Nabisi lang kami. Sumali kasi kami sa pageant. Pero pinamigay namin yung panalo namin. Pinamigay namin. Boys, imagine niyo, naglagay kami ng sangkatutak na foundation, pero walang aircon dun sa country house, kaya natunaw.
Wow!
Wow!